Okay, Gilivers, since nandito pa rin tayo sa Singapore, usapang O F W ulit tayo. Kaya kung taga Singapore ka, O F W ka, mag-comment ka sa baba. Let's go, let's go! Okay, so ang pag-usapan natin ngayon, bakit nga ba maraming nagwawalang O F W? Ano ba ibig sabihin ng nagwawala? Nagwawala, ito po yung nagpapakita ng behavior na hindi natin na-expect na gagawin ng isang O F W. Kung ganon, madami na akong nakausap, nakita, at marami na rin na nagsusumbong sa atin na ganito ang ginagawin ng mga O F W. So ano nga ba ibig sabihin ng nagwawala? First, kung gastos ng gastos, it's a form of pagwawala din yan eh. Gastos dito, gastos doon, day off, bili doon. Yan ay isang form ng pagwawala. Second is, pagbibisyo. Marami nagsasabi sa akin na meron din mga tayong mga O F W na nagbibisyo, nag-online sugal, iba pang form ng bisyo. Nagwawala po ang tawag dyan. And number three is tukso. Give in sa tukso. Gumagawa ng mga bagay na hindi dapat ginagawa ng isang O F W. Nagmamahal ng hindi niya pamilya.
Oh my God.
May mga crime din tayong napapanood natin, involved ang O F W na nakakausap din natin. Marami pang iba na form ng pagwawala ng isang O F W. Ano nga ba ang dahilan? Bakit nga ba nagwawala ang mga O F W? Pwede kayo mag-comment ha kung meron pa akong hindi nailagay na example ng pagwawala ng isang O F W. Hindi lahat ng O F W nagwawala, para lang clear tayo. Meron lang talagang napipilitan o hindi makontrol because of these five reasons. First, sobrang lungkot. Madami kasi ang negative, uh, effect ang lungkot sa buhay natin. So sobrang lungkot natin, minsan nagbibisyo na tayo. Uh, nakakaramdam na tayo ng konting anxiety, so nakakagawa na tayo ng di tama. It's one of the reasons. And second, hirap ng trabaho. Alam nyo ngayon, papunta kami dito no, sa Universal Studios. Ang haba ng biyahe. Imagine mo kung nagwo-work ka tas ganun yung travel mo. Siguro sa ibang bansa, mas mahirap dito, no? Mas mahirap yung dinaranas dito sa Singapore, for sure. Marami akong member na nagtatrabaho sa Hong Kong hanggang ten thirty, hanggat may bisita yung amo nila, nagtatrabaho sila, nahirapan. So, hirap na pinagdadaanan nila, minsan nakakapagwala na sila, natutukso na sila, nakikirelasyon na sa hindi dapat nila karelasyon para yung hirap nila, medyo feeling nila nababawasan. And third, family issues. Bakit nagwawala mga O F W dito? Nabalitaan na yung asawa, meron ng kinakasamang iba, so siya din naghanap na ng iba dito. Or maybe yung anak niya ay hindi naman pala nag-aaral. O yung mga kapatid niya na pinag-aaral ay nagsipag-asawa. O yung pera niyang pinatatago sa pamilya niya, nalaspag lang. Ano yan, napakadaming kwento na niyan sa mga O F W.
Meron akong isang kinotes from Japan. Umuwi siya sa Pilipinas, hindi na siya umuwi ng province. Nagkita na lang kami sa hotel kasi expect niya may bahay sila, pero wala naman pala. So, family issues. Kaya minsan, hindi nila madala ng maayos, nagwawala sila. Nagbibisyo, or gumagawa ng di tama para makalimot. And of course, uh, kasama din yan yung mga financial problems. Yung minsan naloko sila dito sa Pilipinas o hindi na natapos-tapos yung binabayaran nilang utang. Mula noon, nagbabayad na silang utang. Hanggang ngayon, di pa rin matapos-tapos. So, napo-frustrate na. Kaya nakakagawa ng di tama. And last maybe reason, legal issues. Yung mga alam niyang business niya, bigla hindi niya na business. Property na alam niya, siya yung bumili. Ngayon, hindi na pala sa kanya. So, maraming ganon. So, syempre, pinaghirapan nila, hard-earned money, tapos napunta lang sa iba. Now, question. Tama ba na magwala tayo given this? Lahat ng situations na sinabi ko, mahirap po yan. Nakakapagdugo ng puso talaga yan. Pero, hindi enough reason para magwala tayo, gumawa tayo ng mali. Kasi, sabi nga, ang isang mali, ang isang di na magandang bagay, hindi na matutuwid ng isa pang hindi magandang bagay. So, anong payo ni Rockstar? Kung ganyan ang situation mo ngayon, gwawala tayo, gumagastos tayo, naipagrelasyon sa iba, kailangan mag-reflect tayo. Baka kasi lalo lang lumala ang situation. So, meron akong triangle solution na ibigay sa atin. First, you go back to your purpose. Parang ngayon, dito sa Singapore, tuwing lalabas kami na train, may nakalagay na parang reminder nila, system map. Kasi babalik ka dun eh. Tama ba yung pinupuntahan mo? Ligaw ka. You go back to that purpose. Balik ka sa system map mo. Balik ka sa purpose mo. Kasi, pag binalikan mo yung purpose mo, ba't ka nag-abroad, hindi ka magsasayang ng pera. Kasi ang purpose mo talaga, makaipon para sa mga anak mo. Eh, naggastos ka na naggastos, nagsugal ka, naginom ka, iaalisin mo na yan kasi nawawala ka na sa purpose. So, second part of the triangle is change. Kung talagang hirap ka sa work mo, for example, yun yung dahilan, ba't ka nagwawala? Change your work, or change your company, or change your country. Marami akong nakausap. Dati, Hong Kong sila, napunta sila ng Dubai, napunta ng Canada. May mga iba silang pinuntahan. Mga pwedeng gawin natin, di ba? Yes, it's not easy. Mahabang proseso. Kung yun ang target mo, it will happen. Magbago tayo, okay? And third part of the triangle is claim what's yours. Kung talagang sa'yo, sa'yo. Kung talagang asawa mo yan, asawa mo sa'yo yan. Okay? Kung anak mo yan, anak mo talaga yan. Ikaw may control yan, hindi ibang tao. Kung talagang sa'yo yung negosyo na yan, ikaw yung namuhunan, kunin mo yan. Kung talagang sa'yo yung lupa na yan, ikaw ang nagbayad, ikaw ang naghuhulog, kunin mo yan. So, ayan ang payo ni Rockstar sa mga O F W na nagwawala. Okay? Mag-comment kayo sa baba if you want to help also other O F W. To attend our free webinar para mas matulungan namin kayo in other aspect of your life like finances and investment. P M na sa personal life ni Doc. Let's go, let's go.